A day in my life ay gagawa ako ng lupak kung tawagin sa amin. Agad ko na nga pinitas isa-isa itong saging na gagawin kong lupak. Kunti nga lang yung gagawin ko kasi kunti lang naman kami narito sa bahay. Naisipan ko nga itong lutuin kasi sayang naman yung saging kung hindi ko lulutuin. Galing pala ito sa natumba naming saging dahil sa malakas na hangin. Kinuha ko na nga yung kaldero na paglulutuan ng pinitas-pitas kong saging. At agad ko na nga itong inilagay sa kaldero yung pinitas-pitas kong saging. At gumawa na nga ako ng apoy para mailagay ko na yung lulutuin kong saging. At agad ko na ngang linagyan ng tubig yung saging na lulutuin ko. Katapos ko ngang lagyan ng tubig, agad ko naman ito inilagay sa apoy. At yun lamang po, like, comment, share for part 2.